5 araw na lang bago ang paghahain ng kandidatura para sa Eleksyon 2025. Kabilang sa mga tututukan ng Comelec ang ilegal na pera umano ng mga kandidato at ang mga nag-aalok umano na manipulahin ang resulta ng eleksyon. Nakatutok si Mark Salazar.
The concurrent resolution of the Senate and the House of Representatives. We just received it just this hour.
Handa na raw ang Comelec tumanggap ng tinatayang kalahating milyong COC sa loob ng filing period na October 1 hanggang October 8. Isa sa minamanmanan ng Comelec ang mga iligal na pera sa mga kandidatura gaya ng narco-politics at ng pogo politics.
Maaaring wala na nga yung pogo politics, pero maaaring magpunta sa ibang form o pamamaraan para makapag-impluwensya ng ating halalan. Yan po, yan yung mga pag-aaralan ng komisyon at siyempre, yan din yung ating paghahandaan.
Nakarating din daw sa Comelec na may mga nag-iikot na sa mga kakandidato para magbenta ng serbisyo na sa tamang halaga raw ay kayang manipulahin ang resulta ng eleksyon sa kanilang pabor.
If somebody of that personalities will knock on your doors to the candidates, order their arrest. Or if you can arrest them by yourselves, order the arrest because these are syndicates.
Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 Oras.